Yo, mga kasyokoy, so ito yung pangalawang dive natin. At ito, unang tagpo natin, balatan. Yun, ay maliit pa. Alanganin pa. Huwag natin kunin. Ayan, tatago ko at baka kung masusumbungan kasama ko. At ito, pangalawang tagpo. Oy, pawikan! Ibang klaseng pawikan ito. Ayan, puro sisina. At mayroon pa siyang kini sa likod. Napakalaki ng ulo niya. Ibang klase. Ayan. Umalis ka na at baka bungguan mo pa ako. Oops! Ito, banagan. Uy! Mukhang mailap. Mailap nga. Ayaw, nakasandal ang buntot mo. Uy! Magaling mag-ilag. Oo, nandun na. Hindi makuha-kuha. Magaling siya mag-ilag. Andun na naman. Ala, hindi ko mahuli. Andun na, nasaan na daw kaya? Naroon doon, nagbaba doon sa may parting malalim. Ara! Nawala. Ayun, sinungkit ng kasama ko. Yun, buti na lang at nakuha. Ito, kulambutan. Hindi siya nagalaw. Kala niya di ko siya mapapansin. Ayan, di siya nagalaw, oh. Nag-i-style ba to? Sapul ka? Ayun, namuti ang ulo mo. May style ka pa ng bato, ha? Matibay ito maggaya ng katabi niya, kung anong kulay ng katabi niya, siya rin ang kulay niya. Sana makatagpo pa tayo dyan ng kulambutan sa may parting unahan. At ito, manitis. Timbungan ito kung tawagin. Sapul ka. Ayun! Ayun, at nakuha natin. At sana makatagpo pa tayo ng mga magandang klaseng isda dyan sa may parting unahan. Oy, kulambutan na naman. Ayan, sunod-sunod na yung kulambutan. Pasiguruhin natin. Ayun, gitik! Sapul ka. Nasintro yung gitikan.
Namuti yung katawan niya. May 2 kilo na ito. At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Ito, budlawan or solid. Ayun, gitik. At ito, uy, biglang lumabas yung samaral doon sa may sayap. Yun, sa pool. Buti na lang at lumabas ka. Kung hindi, malalampasan ko sana. Magaling ito ah. Nagpakita talaga siya. Yun, at may sinusundot na naman yung kasama ko. Manala na naman. Yan, napakalaki na naman. Kwarta lina naman ito. Sureball na naman ang pandurdugtong nito. Ayan, mga 4 kilos. Malaki ito. Uy, sumuot pa. Ayun, sinundot uli. Ayun, lumabas na naman. Maigi na lang at lumabas. Uy, sumuot uli. Mailap. Ayun, lumabas ka. Sapul ka na dyan. Patay ka yun. Pinana na. Ayan, nangina na siya. Medyo nasamaan. Napakalaking pugita. 200 ang kilo nito. Ayun mga kasyokoy, napatay na. Ito, talagbago. Ayun, sapol. Walang kasama, nag-iisa. Ang karamihan nito mara mag-asawa. Siya walang kaasawa. At ito uli, nasa may ilalim ng bato. Kupa pa. Yun, at dudukutin ko. Ayun. Ayun, nakuha ko. Ayan, good size na. Ayun, orinis, sapul. At yun, hanap ulit tayo. Sana tuloy-tuloy na yung makarami tayo ng pagbinta. At ito, talagbago. Ayun, sapul. Nasaan kayong kaasawa nito? Wala, nag-iisa.
At ito naman. Oops! Halos magkatabi lang. Sapul ka. Ayun! Ayan mga kasyokoy, tatlo na nakuha ko. Hindi ko na na-video yung isa at pasuot. Sana makatagpo pa tayo ng balatan at kulambutan para magaraganda ang pambigas. Ito, talagbago uli. Sapul ka. Ayun! Yun at nakuha natin. At ito naman. Oops, talagbago uli. Sunod-sunod na yung talagbago. Matalagbago dito sa bahurang ito. Yun, sapul, gitik. At yun, dahan-dahan lang ang langoy ko. Para yung nakatago ay makita. Ayun, nakasandal, talagbago. Yun, gitik ka na naman. Gatak-gatak yung bato. Ito, talagbago uli, mag-asawa. Parang natagpuan ko na yung kawan ng talagbago. Ayos tabi-tabi. Ayan, dinasig ko para dudubulin ko. Yun, sapul. Yun at nadubol ko. Ayos, kwartang linaw na ito. Asaan pa kaya kayo? Oops, talagbago uli. Sapul ka na naman, yun. Ayos. Sana tuloy-tuloy na. At ito naman. Oops, may sinusungkit na naman ang kasama ko. Pugita na naman ito, manala. Sureball ka. Malaki na naman ito. Labas na dyan. Ayun, lumabas na. Sige. Babalik pa yata. Lumabas ka na. Yun. Ando na. Laki. Sureball ito, 3 kilo. Ayan, nagkulay bato siya. Kala niya, hindi siya mapapansin. Ayan, nagkakulay bato. Oops. Naghahanap ng masusuotan. Damputin mo na, kasama ko. Panain mo na. Ayun, sapul. Ayun na, dinampot na. Patay ka na dyan. Tutusukin ang gitikan mo.
Damputin mo at baka makawala pa. Damputin mo na. Ano pang ginagawa mo? Ara, dinampot na. Paktay ka na dyan. Ay na, tinusok na. Tusukin mo na. Ano pang ginagawa mo? Kagatin ka pa niyan. Yun, mga kasyokoy, nakadagdag pa man tayo.
Kabangin na, no?
Yun, mga kasyokoy, 7 yung binta natin sa dalawang dive. Sa isda natin ay 2,100. At yung sa balata natin ay 1,315. At ito naman sa kulambutan natin, 3,037. At ito pa, yung sa manala. Ayan, 1,041. Yun, ayos. Makakapambigas na tayo nito. Medyo marami-rami ang mabibili natin bigas nito. Yun. Hanggang sa susunod natin adventure, ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.